Hi mga kalawit, isang napakagandang araw naman po mga kalawit, no? Kung sa napapansin nyo ngayon ay may hawak po akong sako. So yun mga kalawit, ang gagawin ko lang naman po ngayon ay mag-ano po ako ng uhot. Ilalagay ko po sa ano, galagyan ko ng mga sisiw ng bebe para po hindi na po sila ano malamigan at syempre para maibukod ko na po yung sisiw sa inahin mga kalawit. At so yon, let's go. Asa napapansin nyo, napakaganda ko pa rin kahit ako ay magtatrabaho din sa bahay. Syempre mga kalawit, hindi dapat pwedeng kalandian na lang palagi ang ating content. Kailangan ko na po ang tutukan din ang aking bibian dahil napapabayaan ko na po siya dahil sa kalandian kong content. So yon, let's go at simulan na po natin ang paglalagay ng uhot sa alipatan kong alipatan ng bebe.
<laughs>
<laughs> Okay, let's go. Yun, ano pa ang hinihintay nyo mga kalawit? Let's go! Ito talaga ang dapat kong ginagawa, no? Hindi yung puro kalandian na lang ginagawa kong content. Charing! Pero okay lang mga kalawit, no, kung ikakasaya nyo naman pagiging malandi ko sa bayan. Okay, gagawin natin. Ganari po ang suot ko ngayon mga kalawit dahil ako po ay nauubusan na po ng dress na gamitin. So yun, sa mga bago kong video sa susunod or sa mga gagawin kong content mga kalawit, pagpasensyahan nyo na po kung nakabra lang po ako palagi kahit nasa bayan po ako ng Santa Cruz. Dahil ako po ay maghahanap pa po ng ano, bilhing ano, dress mga kalawit, no? Sa may mga dress dyan na hindi na po ginagamit, baka naman po sa taga Marinduque po, baka naman pwede maka ano, hingi na lang, wag na lang hiram. Hingi na lang, wag na lang hiram. Ayoko nang hiram. Pahingi naman ng mga dress nyo dyan na hindi na ginagamit, no? Aram pa ko lang po dini sa pagbablog ko, mga kalawit, no? Sa ngayon po ay wala pa po akong budget pangbili ng mga ano, ng dress mga kalawit. That's why kailangan ko muna manghingi-hingi ng dress nyo kung mayroon naman. Pero kung wala, okay lang. Paki-comment naman po kung may dress po kayong inabigay dyan na baka pwede ko pong mapakinabangan. So yun, tama na siguro ari mga kalawit, no? Tama na po siguro ari mga kalawit at maglalagay pa po tayo ng pinaggilingan yung ano, balat ng mga palay. Ano, ipa? Basta yun na yun, ipa. Mamaya ako po ay maghahanap ng ipa mga kalawit. So yun, tara sa BBN, let's go!
So yun, mga kalawit, andito na po ako sa aking bebean. And then, tulad lang din ng dati, mga kalawit, ang makikita niyo ay wala pa rin pagbabago. Pero may konting pagbabago po dahil sa ginawa ko pong kulungan ng mga sisiw. Pero itong kulungan po ng sisiw na to, wag nyo naman po ako i-bash, no? Ito ay pang temporary lang po. Dahil sa kailangan ko pong makapag-ano agad ng ano nila, baka kasi mag-ano po agad sila, yung mamisa. So, wala po agad akong mapaglagyan. Yan po, mga kalawit. Parang nag-aamoy bulok din, mga kalawit. So, alagay ko muna, mga kalawit. Don't know, no, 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 no. Meron pala ito. Alatagan ko pa po ari ng ano, pangdagdag ko po, mga kalawit, no? Para hindi po siya masyadong ano, pangit tignan. So yun, konting kalat lang, mga kalawit, aray. Para hindi po banatin ng ano natin, no? Mga maliliit na bibe. So, ayan, mga kalawit, ay nalagay ko na po kung ano po yung kinuha ko po dong uhot. Next po natin gagawin ay maghahanap po ako ng ipa or yung pinagilingan ng palay, basta yun na yun. Hindi ko alam kung anong tawag talaga dun ng mga kalawit. Ay, bobo pa talaga siya. <laughs> Tara, mga kalawit, at ating subaybayan ang aking kabobohan na naman. Ay! Charis, let's go! Kailangan ko pumunta sa may mga ano, pagilingan po. Manghihingi po tayo, mga kalawit. Parang naambuan. So yun, mga kalawit, andito na po ako sa gilingan ng mga palay. So yun, magtatanong po tayo kung mayroon po silang ano, balat ng palay na lang para mas madali, no? Tara, magtanong na po tayo, mga kalawit. Siyempre, napakaganda ko pa rin talaga kahit ganito ang ginagawa ko, mga ayun. Napakaswerte ko nga naman, mga kalawit. Pupunuin ko yung sako ng balat ng palay. Let's go! Ito po.
Pwede humingi ng ano, balat ng palay? Sige, thank you po. So yun, nakapagpaalam na po tayo at syempre binigyan po tayo. Salamat po. Ako po ay mangunguha na nun. Pupunuin ko po yung sako natin, mga kalawit. Ay, napakaganda ko talaga, mga kalawit, no? Dapat kahit may mga ginagawa tayo, mga kalawit, talagang maganda pa rin tayo, mga kalawit. Hindi pwedeng paano-ano tayo lasyang-lasyang, no? Kadalaga ko pa. Nagmumukha na ako matanda, mga kalawit. So yun, tamang ano lang muna. So wala akong taga-video ngayon, no? Pero okay lang, mga kalawit. Carry ko yan, mga kalawit. Nagsimula naman ako sa walang taga-video. So yun, mga kalawit, andito na po ako at ako po ay mangunguha na ng balat ng palay. Hindi ko alam kung ano palang tawag dito, no? May tamang term dito eh. Pero okay na. Charis lang ng charis. Punuin ko ari, mga kalawit, no? Kasi sayang. Pag namiss na po yung bebe ko, mga kalawit, hindi na po ako papayag na makuha pa ng mga uwak yun. Dahil sayang po. Hindi na pwede silang magkandamatay today, mga kalawit, no? Gagawan ko na ng aksyon. Aksyon na sobrang infection. Charing! <laughs> Siyempre, mga kalawit, talagang bibigyan ko po rin ng panahon yung ano ko, no, bibian. Dahil yun po yung gagawin nating negosyo. Pagdating ng panahon, mga kalawit, sa tingin nyo, kalawit, magiging effective kaya itong gagawin ko? Magiging maganda na po kaya yung aking maliliit na bibi dahil sa gagawin ko ito, mga kalawit? Kasi kailangan kong iwalay agad, mga kalawit, no, dahil sa inaapakan po ng inahin, namamatay po, mga kalawit. So yun, na ano po yung lakas nila, no, nababawasan. Kaya minsan hindi na po sila nakakaano, mga kalawit. Yan. Tama na po yan, mga kalawit, puno na po yung sako. At maghanap po tayo ng pantali, no? Parang naambon, mga kalawit. So yun, mga kalawit, ako po ay tapos nang kumuha ng uhot, mga kalawit, no? Ay, hindi pala to uhot, balat ng ano, ng palay, mga kalawit. Hay, medyo na ano yung utak ko kung ano talagang tawag dito, no? Sa alam ko lang, balat ng palay, mga kalawit. So yun, tayo po ay magpapasalamat po sa ating pinaghingan ng balat ng palay. Tara, let's go. Ako po ay magpapasalamat, syempre, no? Maano na po ako. Salamat po. Sige. Boy Lawit TV nga po pala. So yun, mga kalawit, andini na po ako sa bahay namin at dadalhin ko na po aring balat ng palay sa aking bibian, mga kalawit. Tara, ako maglandi, maganda naman ako. <laughs> So yun, let's go.
<laughs> Wala akong ibang masuot na bra. <laughs> So yun, mga kalawit. Tayo mapunta na din, mga kalawit. Yep. Ouch. Gan na rin po pag wala na akong dress, mga kalawit. Tayo magbabra na lang sa ano, bayan, mga kalawit, no? Ay, walang urungan ari, mga kalawit. Kahit ako'y magbra na lang sa bayan. Gusto magpanty pa ako dun. Charis! Ah, mangyayari yun, mga kalawit. Hindi charis yun. Walang bulanan dini kay Polawit. Ay! Bulaan ba kasi Boy Lawit, mga kalawit? Hindi, mga kalawit. Kung ayun sasabihin ko, yun yung gagawin ko. Charis! <laughs> Oo naman, mga kalawit, no? Hindi tayo nagabubulan lang din eh. So yun, nandini na naman ako sa aking kulungan ng bebe. Tara, at atin ang ilagay ari, mga kalawit. Dahil kailangan ko na pong ano, mailagay ari at nang pag nagpisa na po yung aking bibi, ay hindi na masyadong ano, hassle, mga kalawit. Medyo may kababaan po rin ano, no, kulungan din yung mga kalawit. So yun, mga kalawit, gagawan ko pa po ari ng paraan, no, para mas gumanda pa po ari, mga kalawit. Sa ngayon ay ari lang muna. Pero syempre, may mga paraan po tayong gagawin din, mga kalawit, hindi lang po ari. Ay, butas. Ang dupok na ng sako, mga kalawit, butas na. Ayan, mga kalawit. Ari po ay nandini na po yung pinaghirapan ko, no. Ay, salamat. Oh. So yun, sisiguraduhin kong magiging ano, no, successful na po yung pag ano ng bebe ko, mga kalawit. Ay, medyo may ano siya dito, mga kalawit, oh. Sayang, sayang. Okay lang. Maanahan ko yun, mga kalawit. Sosolusyonan. Siyempre, ako nga pala to, ang inyong kalawit. Lahat ng problema, may solusyon. Wag lang yung kabit ng iba. Charis, pakialam ko sa iba, mga kalawit. Nakapokus lang ako sa goal ko. Kaya naman, never to hope to die. Charis. Tingnan niyo, magiging. So yun, mga kalawit, ari na po yung aking kinuhang balat ng bebe, mga kalawit, no. Sa tingin niyo, mga kalawit, magiging successful na kaya ang aking mga sisiw? Hindi na kaya sila mababawasan or mamamatay, mga kalawit? Depende na po yan sa akin, mga kalawit, no? Oh, so yun, mga kalawit.
Maraming salamat sa panunood at hanggang dito na lang po tayo. Babush!